So yung what's up mga kapadyak, this is me again, Arnel Perez, ang machong galero ng Taiwan yon. Kung bago lang kayo sa akin channel, pakiclick na ng subscribe and don't forget, click the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video na ina-upload ko. So yun guys, titingnan natin kung saan naabot yung 100 NT, kung anong kapalit nito. Tingnan po natin mamaya-maya. Guys, abangan natin. So. Ano siya pang? Yan, papalitan natin kung magkano ang kapalit ng 100.
嘛这张，就讲这意思啦。嘛这张，好，外口这张。
Shishi. O yan guys. So, ayan.